Niyanig ang buong mundo sa isang pahayag ng Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden nitong Biyernes lamang, sapagkat sa kanyang speech ay sinabi niya na hindi na raw mauulit ang ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel gaya noong October seven, twenty twenty-three. At bakit naman kaya? Ayon sa speech ni Biden, meron daw agreement ang Hamas at Israel tungkol sa mga hostage exchange at maliban pa riyan, meron daw negotiation ngayon na magkakaroon na ng permanenteng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Subalit, matapos lamang ang isang araw pagkatapos na magpahayag ni Biden ay sinagot ito ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at meron pa itong niliwanag. Maraming mga bansa ang natuwa sa pahayag ni Joe Biden at katunayan, nakiisa pa ang Qatar at Egypt na manawagan sa Israel at Hamas na tanggapin na ang proposal ng ceasefire agreement. Ang tinutukoy rito ay ang permanenteng ceasefire at ang naturang pahayag ni Joe Biden ay umani ng maraming suporta gaya ng U N, U K, France, Saudi Arabia at U A E. Maging ang presidente ng French na si Emmanuel Macron ay nagsulat ng isang Hebrew at Arabic at ipinakalat sa social media na kanyang sinusuportahan ang anunsyo ni Joe Biden. Maging ang foreign minister ng Germany na si Annalena Baerbock ay sinuportahan nito ang pahayag ni Joe Biden at nag-atas pa na madaliin ito upang magbigay ng pag-asa sa mga Palestinian. Ayon naman sa chief ng E U na si Ursula von der Leyen, I wholeheartedly agree with Biden that the latest proposal is a significant opportunity to move toward an end to war and civilian suffering in Gaza. Maging ang British Foreign Minister na si David Cameron ay nanawagan sa Hamas na tanggapin na rin ang naturang proposal. Subalit, matapos ang isang araw na magbigay ng speech si Joe Biden, ay sumagot si Benjamin Netanyahu Sabado at marami ang mga nabulaga sapagkat sa sagot ni Benjamin Netanyahu ay tila kontra ito sa inaakala ni Biden at maging sa inaasam ng maraming mga world leaders. Umiikot kahit saang news agency ang pahayag ni Benjamin Netanyahu tulad ng C N N, The Times of Israel at B B C at marami pang iba.
Ba.
Sinabi nito na nananatili pa rin ang goal ng Israel at ito ay ang destruction ng Hamas at ang military at government capabilities nito. Isa pa sa mga goals ng Israel ay kunin ang mga Hudyong bihag na nasa kamay ng Hamas. At dagdag pa ni Netanyahu na nais niya na ang mga Palestino ay hindi na magiging muling threat sa mga Hudyo. At sa naturang pahayag ni Benjamin Netanyahu tungkol sa permanent ceasefire na pinag-uusapan ng maraming mga bansa, ayon kay Netanyahu, mangyayari ito kung mangyayari na ang destruction of Hamas. Ang pinahihiwatig ni Benjamin Netanyahu na ceasefire o permanent ceasefire na inaasam ng maraming mga bansa ay mangyayari lamang kung wala ng Hamas. Ang ibig sabihin nito, hanggat hindi pa nauubos ang Hamas ay magpapatuloy pa ang gera sa pagitan ng dalawang panig. At yan ang proposal na hinihingi ni Benjamin Netanyahu, at para sa permanent ceasefire ay kailangan muna itong mangyari. Sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu na umaabot ng mga isang oras, umani ito ng samot-samong komento sa iba't ibang mga leaders, sapagkat pinalalabas ni Benjamin Netanyahu na hindi hihinto ang gera sa Gaza. At ito na nga, ibinalita na ng The Times of Israel na sinabi ng Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na there will be no permanent ceasefire in Gaza until Hamas military and governing capabilities were destroyed. Ang mga pahayag ni Benjamin Netanyahu ay napublish on Sabbath at ito ay isinagawa sa English lamang. Nangyari ito pagkatapos lamang ng isang araw na maglabas ng pahayag ang Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden. Nanawagan na rin si Joe Biden sa Hamas na tanggapin ang three-phase proposal ng Israel. Ang tanong ngayon, paano magkakaroon ng ceasefire kung ang pag-uusapan ay ang mga agreement at mga proposal na kung saan sinabi na ni Benjamin Netanyahu na hindi magkakaroon ng permanenteng ceasefire hanggang sa maubos ang Hamas. Mula nang magkagera ang Israel at Hamas noong October seven, twenty twenty-three, ay napakarami ng mga agreement at mga proposal ang ninanais at isinusumite ng maraming mga leaders. Marami na ring mga bansa ang tumatayong negotiator o mediator upang magkaroon na ng kapayapaan sa region. Marami ng mga pambabatikos ang isinagawa. Marami ng mga buhay ang nawawala. Subalit, umaabot na sa mga walong buwan ay wala pa ring permanenteng ceasefire.